Two, three. Again, one, two, three. Okay, so ngayon yung first day ng exam natin ng first quarter. So bago kayo magsimula, we have rules. First, read the direction carefully. Basahin mabuti ang panuto. Huwag basta-bastang sumagot para hindi kayo mapunta sa maling tao. Number two, focus on your paper. Bakit? Yung forever mo kasi nasa harapan na. Number three, avoid erasures. Kasi pwede namang magkamali, pero huwag paulit po, paulit-ulit kasi hindi na maganda. Sabi nga, once is enough, twice is too much. Okay. Balikan ang mga tanong, pero wag si ex. Lastly, honesty is the best policy. Do not cheat. Nasa tamang tao ka na, baka mapunta ka pa sa iba. Opo, magsulat na ng 1 to 50. Magandang balikan ang nakaraan, pero hanggang doon na lang.
Ma'am, tama na, ma'am.
Kapag natapos na, basahin ulit ang mga tanong. Katulad ng pagbabasa nyo sa messages ng crush nyo. Paulit-ulit. Walang katapusan. Pag tapos na, tapos na. Kaya kung ako sa'yo, ang balikan mo na lang yung mga tanong kaysa siya. At least dyan, papasa ka. Sa kanya, hindi ka papasa.